Ating balikan ang kaso ni Kelly Banker. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Kelly Banker, isang masayahing dalaga mula Tamworth, U K, ay nagkaroon ng trahedyang wakas sa kamay na tinuturing niyang kaibigan. Si Kelly ay isinilang noong ikapito ng Setyembre, taong nineteen ninety-nine. Si Kelly ay kilala bilang isang mabait at mapag-arugang babae na may malasakit sa mga bata, at pangarap na magkaroon ng tatlo o higit pang mga anak. Ngunit nagbago ang lahat noong ika-labing walo ng Setyembre, taong twenty nineteen, ilang araw pagkatapos ng kanyang ikadalawampu't taong kaarawan, nang nagplano siyang magdiwang sa pamamagitan ng panonood ng konsyerto ng kanyang paboritong rapper sa Institute sa Birmingham. Ang pananabik ni Kelly para sa konsyerto ay kitang-kita sa kanyang mga post sa social media, kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Monique Regan. Dumalo siya sa nasabing event. Matapos ang konsyerto, nakipagkita sila kay Wesley Street, isang kaibigang kakilala niya mula pa sa preschool, at nagpatuloy sa kanilang pagdiriwang sa Snobs Nightclub. Ang mga surveillance footage mula sa Birmingham New Street Train Station at nightclub ay nagpapakita ng kasiyahan nina Kelly at ng kanyang mga kaibigan, na parang walang anumang problema. Lumabas ang tatlong magkakaibigan mula sa club bandang three thirty ng madaling araw at nagtaksi papunta sa bahay ni Monique, at dumating sila ng four ng umaga. Inalok ni Monique si Kelly na magpalipas ng gabi sa kanilang bahay. Ngunit tumanggi si Kelly dahil kailangan niyang magpahinga para sa isang mahalagang job interview kinabukasan. Tiniyak ni Kelly kay Monique na magiging ligtas siya habang naglalakad pauwi kasama si Wesley. Hindi niya alam ang nakaambang panganib. Kinabukasan, nag-alala ang pamilya at mga kaibigan ni Kelly nang hindi siya dumalo sa inaasahan niyang job interview, nang hindi siya makontak sa kanyang cellphone. Tinawagan ni Monique si Wesley upang alamin kung nasaan si Kelly. Ngunit sinabi ni Wesley na hindi niya ito nakita mula nang maghiwalay sila kinaumagahan. Ang kanyang sagot ay nagpaigting ng takot sa mga mahal sa buhay ni Kelly, kaya't nagsagawa sila ng desperadong paghahanap. Isang kaibigang pinagkatiwalaan mula pagkabata. Ang krimen ay nagdulot ng pagkabigla at pighati sa pamilya, mga kaibigan, at buong komunidad na dati ay nakikita si Wesley bilang isang walang muwang na presensya sa buhay ni Kelly. Gayunpaman, itinanggi ni Wesley ang paratang sa kanya. Isinalaysay ni Wesley na sinabing matulog na lang sa kanyang bahay ang dalawang magkaibigan. Ngunit pareho silang tumanggi, dagdag pa ni Wesley. Iniwan niya si Kelly sa isang phone booth malapit sa kanilang bahay at naglakad na lang siya pauwi. Nang sabihin ni Monique kay Wesley na hindi pa umuwi si Kelly, nagalit ito at sinabing inaakusahan siya sa pagkawala ni Kelly. Bandang five thirty ng hapon, tumawag ang pamilya ni Kelly sa pulis para i-report ang kanyang pagkawala dahil si Wesley ang huling taong nakakita kay Kelly. Dinala siya para maimbestigahan. Ikinuwento niya sa mga pulis ang parehong kwento na sinabi niya kay Monique.
na iniwan niya si Kelly malapit sa phone booth. Hiniling ng mga pulis na ipakita niya ang eksaktong lokasyon at ang rutang nilakad nila papunta doon, at naging napaka-cooperative naman niya. Tinanong muli ng mga pulis si Wesley kung alam niya kung saang direksyon umuwi si Kelly. Hinala niya na bumalik ito sa dinaanan nila. Nang hingin ng mga pulis ang kanyang cellphone, bigla siyang naging balisa at depensibo. Samantala, patuloy ang paghahanap kay Kelly ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga pulis sa lugar para hanapin ang nawawalang twenty years old na si Kelly. Bandang alas nuwebe ng gabi, ang tiyuhin ni Kelly na si Jason Brown, na bahagi ng search operation na naghahanap sa Wington Park malapit sa phone booth kung saan iniwan ni Wesley si Kelly. Gayunpaman, may napansin sa isang batis sa gilid ng park na umaagos papunta sa isang tunnel. Nang lapitan niya ito upang imbestigahan, nakita niya ang buhok at isang braso na may bracelet at napasigaw ng malakas. Lahat ay nagtakbuhan papunta sa kanya upang tingnan kung ano ang nangyayari. At nakita nila si Jason na nakatitig sa tunnel kung saan nakalutang ang bangkay ng kanyang pamangkin at nakadapa sa tubig. Ang kanyang panloob na damit ay nakababa at may mga marka sa kanyang liig na nagpapahiwatig na siya ay sinakal hanggang mamatay. Ang gumawa nito ay pinilit siya, kinitil ang kanyang buhay, at sinubukan pang takpan ang kanyang katawan ng mga sanga. Ang kaso ay naging isang investigasyon ng pagpatay, at si Wesley ay ang pangunahing suspect, ay agad na inaresto. Ang mga magulang ni Wesley na nag-aalala at nagtatanong sa mga pulis kung bakit inaaresto ang kanilang anak. Sa daan papunta sa istasyon ng pulis, sinabi umano ni Wesley na siya ay gutom at nagtanong kung may pagkain sa istasyon. Tinanong siya ng isang opisyal kung kumusta ang kanyang pakiramdam, at sumagot siya, medyo malungkot, hindi ko nga masasabi na medyo malungkot, malungkot lang talaga. Kinailangan ng opisyal na magtanong kay Wesley ng ilang katanungan para matiyak ang kanyang kalagayan. Sa pagkakadiskubre ng bangkay ni Kelly, nagkaroon ng konkretong dahilan ang mga pulis para pagdudahan si Wesley. Ang kanyang mga kilos sa panahon ng investigasyon at pag-aresto, kasama ang mga pisikal na ebidensya sa crime scene, ay nagtuturo sa kanyang pagkakasangkot sa malagim na pagkamatay ni Kelly. Patuloy ang investigasyon upang mabigyan ng hustisya si Kelly at ang kanyang nagdadalamhating pamilya. Isang kaibigang pinagkatiwalaan mula pagkabata. Ang krimen ay nagdulot ng pagkabigla at pighati sa pamilya, mga kaibigan, at buong komunidad na dati ay nakikita si Wesley bilang isang walang muwang na presensya sa buhay ni Kelly. Ang pagtataksil ni Wesley ay labis na hindi maunawaan ng mga nakakakilala kay Kelly, at ang kanyang mga ginawa ay winasak ang tiwala at kaligtasan na ipinagkaloob sa kanya ni Kelly. Ang malagim na pagkamatay ni Kelly Bunker ay nagsilbing mapait na paalala ng mga di inaasahang panganib na maaaring manggaling sa mga taong pinakapinagkakatiwalaan natin.
Ang kanyang pamilya at mga kaibigan ay nagluluksa sa pagkawala ng isang magandang at masiglang dalaga na walang saysay na kinitil ang buhay, nag-iwan ng puwang na hindi kailanman mapupunan. Sa panahon ng interogasyon, pilit na itinanggi ni Wesley ang anumang kinalaman sa pagpatay kay Kelly. Sinasabing iniwan niya ito sa isang phone booth at umuwi na. Ngunit natuklasan ng mga investigador ang mga hindi tugma sa kanyang kwento sa pamamagitan ng G P S data ng kanyang telepono, na nagpakita na pumunta siya sa park kung saan natagpuan ang katawan ni Kelly. Bukod pa rito, hindi pa nailalabas na C C T V footage ang nagpakita kina Wesley at Kelly na naglalakad patungo sa park noong four twenty-three ng umaga, kung saan makikitang sinusubukan ni Kelly na lumayo kay Wesley. Nanatili sila sa park ng humigit kumulang isang oras. Pagkatapos ay nakitang umaalis si Wesley ng mag-isa. Bagamat ipinakita ng kanyang G P S na bumalik siya sa park ng ilang beses sa araw na iyon. Ang jacket ni Wesley, isang card, at ang kanyang D N A na natagpuan sa katawan ni Kelly ay lalo pang nagdiin sa kanya, dahilan para siya ay masampahan ng kasong pangagahasa at pagpatay. Gayunpaman, nagsimula ang paglilitis kay Wesley noong Agosto taong twenty twenty, kung saan ilang saksi ang nagpatotoo. Inilarawan ni Monique, ang matalik na kaibigan ni Kelly. Sinabi niya bilang isa sa kanyang pinakamalalapit na kaibigan, at sinabi niyang kilala niya si Wesley mula pa noong high school. Inalala niya na madalas nilang nakakasama si Wesley at isa pang kaibigan sa isang bench sa Wington Park malapit sa Tamworth Rugby Club para manigarilyo. Noong gabi, bago ang pagkamatay ni Kelly, ginamit nila ang cellphone ni Monique dahil sira ang cellphone ni Kelly at nagplano silang magkita ni Wesley pagkatapos ng isang konsyerto. Nagkita sila sa isang sikat na fast food malapit sa New Street Station at pagkatapos ay pumunta sa Snobs Nightclub. Sinabi ni Monique na nagtagal sila ng tatlong oras sa club. Bawat isa ay uminom ng apat na vodka, ngunit iginiit niyang hindi sila lasing. Si Wesley, gayunpaman ay uminom ng mas marami at inilarawan niya itong lasing na lasing bago natapos ang gabi. Habang pauwi na sila, nakaramdam ng pagkahilo si Wesley at humiling sa taxi na ihinto para makalabas siya. Inalala ni Monique ang kanyang huling sandali kasama si Kelly. Sinasabihan itong huwag mag-alala dahil kasama naman niya si Wesley. Pagkatapos, nag-message si Monique kay Kelly tungkol sa isang Snapchat memory, ngunit hindi na siya nakatanggap ng sagot. Nag-message din siya kay Wesley bandang alauna ng hapon. Tinatanong kung nakauwi ito ng maayos. Sinabi ni Wesley na iniwan niya si Kelly sa phone booth upang maglakad pauwi ng mag-isa. Ngunit paulit-ulit na nagbabago ang kanyang kwento tungkol sa nangyari sa kanilang paglalakad, na nagdulot ng mga hinala.
Gayunpaman, si Josh, isang club crew na nakilala ang grupo sa Snobs Club, ay nagpatotoo na si Wesley, na kanyang inilarawan bilang siyam sa sampung lasing, ngunit hindi agresibo, ay paulit-ulit na iniistorbo ang kanyang pag-uusap kay Kelly. Nagpalitan ng Snapchat contacts sina Josh at Kelly. Ngunit kinabukasan, hindi na siya nakatanggap ng sagot mula kay Kelly. Nang makita ni Josh ang isang missing person appeal para kay Kelly sa Twitter, napagtanto niyang kausap pala niya ito noong nakaraang gabi at ipinaalam ito sa kanyang kapatid. Sa kabuuan, ang mga ebidensya laban kay Wesley ay kinabibilangan ng G P S data, C C T V footage, pisikal na ebidensya sa park, at D N A sa katawan ni Kelly, kasama ang mga hindi magkatugmang kwento at testimonya ng mga saksi. Ang mga elementong ito ang naging dahilan upang masampahan siya ng kasong panggagahasa at pagpatay. Ang paglilitis kay Wesley ay isang mapanganib na paglalakbay sa mga kailaliman ng kanyang panlilinlang at karahasan. Sa simula, sinubukan niyang itanggi ang kanyang pagiging salarin sa pagkamatay ni Kelly. Ngunit habang lumilinaw ang ebidensya laban sa kanya, siya'y gumawa ng isang nakakalito ng kasinungalingan. Bawat isa ay mas kahindik-hindik kaysa sa naunang salaysay. Ang kanyang huling pag-amin ay nagpapakita ng tunay na kahindik-hindik na kababalaghan ng kanyang mga ginawang krimen, isang pinaghandaang pananakit sa isang taong sinasabing kanyang minamahal. Ang unang kwento ni Wesley ay nagpinta ng larawan ng kanyang kawalan ng kasalanan, na nagsasabing sila lamang ni Kelly ay naglalaro sa park nang siya'y trahedyang mahulog. Gayunpaman, ang ebidensya ng forensic ay nagkwento ng ibang kwento, isang panggigipit na karahasan. Ang mga pinsala ni Kelly, kabilang ang mga hemorrhages sa kanyang mga mata at mga gasgas sa kanyang lieg, ay nagpapakita ng isang nakababahalang larawan ng panggigipit, hindi isang masayang aksidente tulad ng sinasabi ni suspect. Sa pag-unlad ng paglilitis, naging malinaw na si Wesley ay hindi ang kaakit-akit na personalidad na ipinakikita niya sa mundo. Siya ay isang halimaw na nanghahalay sa mga kahinaan ng mga kabataang babae sa loob ng mga ilang taon. Ipinakita sa ibang kaso ang isang padrino ng mga pag-atake na nagbabalik sa taong twenty fifteen, kung saan inakusahan si Wesley na gumawa ng karahasan sa isang labing-anim na taon na babae. Ipinagpatuloy ang padrino na iyon, na may dalawang higit pang biktima na lumutang. Ang kanilang mga kwento ay nagpapahayag ng isang nakababahalang padrino ng pagmamanipula at karahasan. Isang biktima, na nakilala si Wesley sa pamamagitan ng Snapchat, ay naglarawan kung paano nagsimula bilang isang kasual na pagkikita ay naging isang bangungot nang si Wesley ay humalay sa kanyang tahanan. Ang kanyang pagpapatotoo ay nagpapakita ng pangmatagalang trauma na idinulot ng mga aksyon ni Wesley at ang kanyang pagpaparusa sa sarili sa mga oras na sumunod.
Ang pagpatay kay Kelly ay hindi isang insidente ng nag-iisang pagkakataon, kundi ang katuparan ng padrino ng pagsasamantala ni Wesley. Itinanggi ang mga kaso na ang kanyang sinasabing sandali ng pagnanasa ay isang panlabas, isang pinaghandaang aksyon ng karahasan na nagtapos sa trahedya. Ang tiwala ni Kelly kay Wesley ay nasira sa kanyang huling sandali, na itinakwil ng isang taong siya'y kilala sa karamihan ng kanyang buhay. Sa buong paglilitis, si Wesley nagpapakita ng tunay na saklaw ng kanyang kasamaan. Hindi siya ang kaibig-ibig na lalaki na ipinangangalandakan niya sa mundo, kundi isang manyak na tao, may kakayahang gawin ang mga di matatawarang krimen ng karahasan. Isang malagim na kaso ang kinabibilangan ni Wesley, na napatunayang nagkasala sa pagpatay kay Kelly Bunker. Sa paglilitis, lumabas na pinilit ni Wesley si Kelly na pumunta sa isang club, marahil sa pagkukunwaring maninigarilyo, kung saan niya ito pinatay sa pamamagitan ng pagsakal sa leeg. Sinikap ni Wesley na itago ang bangkay ni Kelly sa isang batis. Tinakpan ito ng mga sanga, bago bumalik sa kanilang tahanan upang matulog. Binigyang diin ng hukom ang pinagplanuhang pagkilos ni Wesley, na nagtagal ang chokehold ng ilang minuto at ang kanyang sunod-sunod na kasinungalingan upang iligaw ang mga investigador. Sa paglilitis, ilang mga nakaligtas sa mga pag-atake ni Wesley ang lumantad. Isang nakaligtas ang nagbahagi kung paano siya nahirapang magkaroon ng lakas ng loob upang magsalita tungkol sa kanyang karanasan hanggang marinig niya ang balita tungkol kay Kelly. Noon lamang niya ganap na hinarap ang trauma ng nangyari sa kanya, na dati hinarap niya sa hindi tamang paraan ng pagdadalamhati. Ang isa pang nakaligtas ay nagsalaysay kung paano halos nilamon siya ng karanasan. Ngunit kalaunan ay nahanap niya ang lakas upang hindi siya masira nito. Naramdaman niya ang kaluwagan na lumitaw ang katotohanan at naipaglaban ang hustisya para kay Kelly, ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Ang pangatlong nakaligtas ay nagkwento ng kanyang takot at hiya matapos ang pag-atake ni Wesley, na ang pagpatay kay Kelly ang nagtulak sa kanya na tuluyang magsalita. Inilarawan niya ang matinding psikolohikal na trauma at insecurities na kanyang hinarap. Binigyang diin ang kahalagahan ng pagkilala at pagtugon sa mga ganitong karanasan. Kinilala ng prosekusyon ang malaking panlipunang presyon na maaaring nagpaliban sa mga biktima sa pag-ulat ng mga insidente. Inilantad ng paglilitis ang malalim na epekto ng mga aksyon ni Wesley sa mga biktima at ang kanilang patuloy na pakikibaka sa psikolohikal na trauma. Si Kelly Bunker ay inaalala bilang isang mahabagin, mapagmahal, at walang pag-iimbot na dalaga na lubos na minahal ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Ang kanyang walang saysay at marahas na kamatayan ay nag-iwan ng hindi mapapalitang puwang sa kanilang buhay, na sinabi ng kanyang pamilya na walang halaga ng hustisya ang makapagbabalik sa kanya o makapagpapawi ng kanilang pighati. Ang ambisyon ni Kelly na magturo sa mga batang mag-aaral ay naputol ng trahedya, lalong nagpapalubha sa pagkawala na nararamdaman ng mga nakakakilala at nagmamahal sa kanya.
Sinentensyahan ng hukuman si Wesley ng minimum na thirty years sa bilangguan, na may posibilidad na hindi na siya mapalaya maliban na lamang kung mapatunayan na hindi na siya bantaan sa kaligtasan ng publiko. Kahit mapalaya man, siya'y mananatiling nasa ilalim ng lisensya at maaaring balikan sa kulungan habang buhay. Tinanggap ng pangunahing investigador ang hatol at sentensya. Umaasang magdudulot ito ng kaunting luwang sa pamilya at mga kaibigan ni Kelly. Sinabihan si Wesley bilang isang mapanlinlang na individual na paulit-ulit na nagsinungaling at nagtangka sa mga kabataang babae, na ngayon ay nasa likod ng rehas. Ang paglilitis at kinalabasan nito ay nagpatampok sa nakapanlulumong resulta ng mga ginawang krimen ni Wesley, hindi lamang para kay Kelly at kanyang pamilya, kundi pati na rin sa iba pang mga nakaligtas na matapang na lumantad. Ang kaso ay nagbigay diin sa kahalagahan ng hustisya at pananagutan, na nagbibigay ng kaunting pagsasara sa kaso para sa mga apektado ng trahedya. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.